67 ka na, ano pa? Malakas pa, no?
Oo.
Exercise na, may kita pa, no?
Ay, oo. Tumatayo pa tayo.
Ala, ala, tayo na bagang. <laughs>
<laughs>
Puta na yun.
Kapatid niyo yung dalawa dyan sa ano, sa unahan? Kapatid niyo yung dalawa?
Bagang, bagang na lang pala tumatayo.
Saan? Saan, Jolo?
Nagtitinda, oh.
Oo, kapatid ko pareho.
Oo.
Eksakto na rin. Hindi ang tayong tao lang.
Oo.
Ay, pag hindi sa asawa, okay. Pero pag ibang anyo, yan.
Oo. Ah, kailangan sa asawa lang, ano?
Oo. Oo. Well, siyempre, pag sa ako eh, parang kay, parang naman binutuhod niyan, ay wala doon mo. Wala daw patsada.
<laughs>
At saka pag asawa, iba lang.
Ah.
Pero pagka iba, ay, talaga, nareklamo ko lang ito. Ito lang pagkakataon ko, ito muna.
<laughs>
<laughs> Hindi natin wala sa kumpanya rin ang kuha.
Ah, dagdag pa na ng kumpanya.
Oo, talaga. Pag matanda na talaga,
May pensyon ka na pala, may pensyon na, no?
Ay, ubos na.
Ah, ubos na.
ilang taon na po kayo, tay?
Sa 7.
67 siya.
Kung anong kami magkuha ng Nuvali, naroon ako.
Nuvali?
Oo.
Ah, sa Laguna yan, yung subdivision niya na.
Bandaro na Oh, bandaro ng Wyatt.
Ayala yan eh.
Labas ng Montecito at saka ng Brittany yata yun.
Oo.
Eh, dati ako,
Nuvali, lagi kami nandiyan dati, nag-event eh.
eh, dati ko, eh, yung patrol din yung ginagawa.
Oo.
Doon eh, meron din nagkuha ng gayon na, ewan ko lang kung anong kumpanya na yun. Eh, nagbubuga sila ng kuwan binhe.
<clears throat>
O yung sa mga slope, yan.
Ayun, oo. Yun yun, oo.
Sila maglalagay doon ng mga yung kuwan ng niyog, na yung
Yung coconut net, oo.
Saan yan? Saan yan?
bago ibubugahan ng binhe para sumibol, yung baging.
Oo, yun, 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 oo.
Yun yun.
Oo.
Baka mali ko, baka iisa na rin yan yun eh.
Oo.
Eh, noon pa naman yun.
Oo.
Ay baka siyempre, yung kanya kumpanya, iba-ibang tao wala kilos na ganyan eh.
Nuvali kasi ano yan, yung oo.
<clears throat>
<clears throat> Ano? Okay na.
Sige, Alex, tayo ko muna.
Ah, sige, sige, sige.